Niya lang po ako. Tapos,
Tapos ano, nakipag-date ka.
ang mukha naman ho kasing mabait eh.
Ma'am, hindi porkit gwapo, mabait.
Hindi ho ba kayo mabait?
Hindi.
Sa palagay niyo ba may kinalaman itong si Jack sa nakawan na nangyari sa bahay ng amo ko?
May mga bagong modus ho ngayon. Minamanmanan nila ang bahay. Tinitignan nila kung sino mga tao dito. At pagkatapos nung kikilalanin nila yung mga kasambahay, tatawagan nila ito. Makikipag-usap sila sa computer, sa Facebook, sa Instagram. At pagkatapos nun, makikipagharutan sila sa mga kasambahay. Liligawan nila ito. At habang nakikipag-date ang kasambahay, pinapasok naman ang bahay ng amo ng mga kasamahan nila.
Walang hiyang Jack yun. Akala ko pa naman type niya ako.
Sa palagay ko, hindi rin niya totoong pangalan ni Jack na yun.
Chinek ko na yung page niya. Wala na.
Tinatawagan ko nga ho yung cellphone niya eh. Out of reach na. Paano na ho ito?
Kinakailangan mo namin ng kooperasyon ninyo para mahuli yung grupo na yan.
Mga mamang pulis, please lang ho. Tulungan niyo po akong mahuli siya para maupakan ko.
Ano na kayang ginagawa ni Raymond?
Ewan ko.
Ano, may nakita ka na?
Wala pa nga eh.
Ako na nga. Ayoko na kasi makapag-date eh. Gusto ko, iba naman.
Katulad ng
Ako nga, nag-explore ako eh.
explore.
Ito, dito. Sa social media.
Tingin nga.
Ganda ng kotse, no?
Mm-hmm.
Sino to? Ryan Guzman.
Yabang naman yan. Ganyan karami pera niya.
Sumiselfie pa eh, no? Ganda ng sapatos, oh.
What?
Gusto ko yung ganyan sapatos eh. Naghahanap ako niya, wala akong mahanap. Magka-size kaya kami?
Don't tell me. Sapatos?
Oo, bakit hindi? Hmm, sakto, may address pa.
Oo sa'yo.
May bago akong sapatos.